Halos 6 years po kami ng aking jowa pero walang sagutang naganap. Kaya yung bida ng ating kwento, tawagin na lang natin siyang Lily. Nakatambay lang daw noon si Lily sa 7-Eleven kasama ang kanyang mga kaibigan. At meron daw isang grupo ng mga kalalakihan na pumasok sa 7-Eleven at isa daw po doon ay kakilala ni Lily. At meron daw isang lalaki mula doon sa grupo na yon na ipinagtanong daw ang kanyang pangalan at inad daw po siya sa Facebook. At tawagin na lang natin itong boylet na to ng Lolo para hindi tayo malito. Single naman daw noon si Lily kaya inaccept niya naman daw po yung friend request sa kanya ni Lolo. Dumating na daw po yung panahon na nakilala na si Lily ng mga pamilya ni Lolo at si Lolo naman daw po ay nakilala na ng pamilya ni Lily. Hindi naman daw po sila nag-live-in, tamang bisibisita lang sa kanya-kanyang bahay. Dumaan daw po yung ilang taon na okay naman daw ang kanilang ganap sa kanilang relasyon pero isang araw na lang daw ay bigla na lang silang nag-away dahil sobrang boring na daw ng kanilang relasyon. Parang bigla na lang daw silang nanlamig sa isa't isa at anyway, ito daw po ay panahon ng pandemic. Para daw kasi kay Lily ay wala naman daw siyang pagkukulang dahil lahat naman daw ng kaya niyang ibigay ay ibinigay niya para kay Lolo. At nung pandemic daw, palagi daw pinupuntahan ni Lily si Lolo sa kanilang bahay dahil may service daw po siya noon at yun daw po yung time na nagkakalabuan na sila. Napapaisip daw si Lily ano daw bang nagawa niyang masama at saan daw ba siya nagkulang. Kalagitnaan daw po ng pandemic nung sila ay nag-break na. Sinisisi daw po ni Lily ang kanyang sarili kahit na alam niyang wala naman daw siyang kasalanan. Sobrang takot niya daw na maiwanan noon dahil ayaw niya na daw ng iba dahil nga sa may nangyari na sa kanila at siya daw po ang una sa lahat ni Lily. Nakipag-break daw po sa kanya si Lolo at si Lily naman daw po ay habol ng habol. Sobrang broken niya daw po noon, inom here, inom there. Pero puro friends niya lang daw ng mga babae ang kanyang mga kasama. At dahil nga daw sobrang okay sila sa mga pamilya ng bawat isa ay may tumawag daw po dito kay Lily. Pinag-usap daw po sila ni Lolo sa pamamagitan ng video call. At itong panahon daw po ay malapit na yung fiesta dito kay Lolo, inimbita rin daw po siya ng kanyang pamilya. Hindi raw po makatanggi si Lily kaya nagpunta daw siya kahit hindi pa raw sila tuluyang nagkakaayos ni Lolo. Nung mga oras daw po na nandoon si Lily sa bahay nila Lolo ay sobrang okay daw sila. Nilalambing naman daw siya ni Lolo at niyayakap. Kaya umasa daw po si Lily na parang okay na ang lahat. Hinatid pa raw po siya ni Lolo sa sakayan at pag uwi niya daw po ay meron siyang natanggap na message galing dito kay Lolo. Ang sabi daw po ni Lolo ay thank you sa lahat-lahat. Tinanong niya daw si Lolo kung okay na daw ba sila. At nasaktan daw po ng husto si Lily sa mga sinabi ni Lolo na yung nangyari daw sa kanila ay wala lang para sa kanya. Sobrang haba daw nang nireplay ni Lily noon na napakasaya ko ganito tapos wala lang pala sa'yo yon. Iniyak na lang daw ni Lily na sobra-sobra yung mga pangyayari pagkatapos daw noon ay natauhan na siya. Sinabi niya daw sa kanyang sarili na tama na. Makalipas lang daw po yung ilang linggo na medyo gumagaan na ang kanyang pakiramdam ay bigla daw nagchat sa kanya si Lolo at siya naman daw po na marupok ay nagreply. Nagsorry daw sa kanya si Lolo at nagsabi daw na pasensya ka na, nawalan lang talaga ako ng gana. Tinanggap daw pong muli ni Lily si Lolo dahil sa pagkakaalam niya ay wala naman daw mabigat ng dahilan sa kanilang pagkakahiwalay. Pagkatapos Daw ng kanilang pag-uusap na yon ay sinubukan daw nilang i-work out ang kanilang relationship na mabalik sa dati. Naging okay naman daw po ang lahat pero ngayon taon ng 2023 ay may nadiskubre daw po itong si Lily na isang sikreto. Pero bago daw po ito ibunyag ni Lily, gusto niya lang linawin na sobrang close niya raw po lahat ng mga kamag-anak ni Lolo, ultimo mga pinsan. At ito daw pong pinsan ni Lolo na tinutukoy ni Lily ay isa sa kanyang pinakaka-close. Sobrang okay daw kasi sa pamilya nila Lolo at sobrang open. Pwede daw uminom at mag-party-party. Isang araw daw nagchat sa kanya si Lolo na may sasabihin at nung tinanong niya daw, ang sagot daw ni Lolo ay gusto kong sabihin sa personal. Nag-overthink daw ng malala itong si Lily at kinabahan. Doon daw inamin ni Lolo na may nangyari sa kanya at sa kanyang pinsan. Akala daw ni Lily noon ay nagjo-joke lang si Lolo dahil parang pabiro lang daw yung pagkakasabi sa kanya. Naniwala lang daw siya nung nakita niya na umiiyak na si Lolo. At inamin din daw sa kanya ni Lolo na nangyari yon yung mga panahon na nagkakalabuan na ang kanilang relasyon. Yun daw pala ang tunay na dahilan kung bakit nanlamig na lang sa kanya ng sobra si Lolo. At kaya lang daw po umamin sa kanya ngayon si Lolo na ilang taon na ang nakalipas dahil nabunyag na rin daw po sa kanilang pamilya ang sikreto. Nagalit daw po yung tita ni Lolo sa kanya at nagkaroon daw po ng space ang kanilang pamilya dahil doon. Pero kung hindi raw po yun nabunyag ay hindi rin naman daw aamin sa kanya si Lolo. Hindi raw alam ni Lily kung ano daw ang kanyang mararamdaman, kung maaawa ba siya o magagalit. Mas nagibabaw daw kasi kay Lily yung awa dito kay Lolo kasi nagkaroon daw ng gap ang kanilang pamilya at ininda daw yon ng husto ni Lolo. Naaawa ako ng sobra sa kanya. First time ko lang kasi siyang makitang magkaganon. Ayoko na makita siyang ganon kaya hindi na ako dumagdag sa iniisip niya pero sobrang bigat ng damdamin ko. Natapos yung araw na yon at nakauwi ako sa amin. Pagka-uwi ko parang doon pa lang nag-sink in sa isip ko yung mga sinabi niya at dito na lang po ako umiyak sa bahay. Kasi sinisisi ko yung sarili ko nung mga oras na nanlalamig siya sa akin pero iba pala yung dahilan. Siya pala yung may ginawang kababalaghan tapos pinsan niya pa, ang sakit-sakit, Ate Say. Hindi naman ako nagkulang at ibinigay ko naman ang lahat sa kanya pero nagawa niya pa rin sa akin yun. Pero yun na nga, pinatawad ko pa rin siya dahil mahal ko siya. Pinatunayan niya naman na worth it yung chance na ibinigay ko sa kanya. Mas naging mabuting partner siya sa akin ngayon. Ngayong May 2023 ay sobrang okay na po kami at kinalimutan na po namin yung nakaraan. May business po kami ngayon at nagtutulungan. Kasalukuyan din po akong nag-aaral ng third year sa kursong BSED, Major in Mathematics. Si Lolo naman po ay pa third year pa lang kasi nag-stop siya nung pandemic dahil sa trabaho. Masaya kami ngayon, Ate Say, sana kami na. Ayoko na kasi ng iba. Pero syempre, nasa sa amin pa rin yon kung papaano namin pangangalagaan ang aming relasyon na meron kami. Hanggang dito na lang, Ate Charis. Shoutout muna natin si Xavier Fernandez, Angelica Candaza Canlas, Mira Pizarro, Welin Iglesia Tuazon. Kaya yun lang. Like and share para alam mo kung anong ulam namin bukas. Bye-bye!